Araw mga ka-adventurista, ngayong araw ay pupunta kami ng Leyte, andito kami sa terminal ng bus ng D L T B sa Pasay, inaantay lang namin ang orang ng pag-alis namin. Kailangan bilangin din namin ang aming mga bagahe nang sa ganun hindi mapalitan o madala ng ibang pasahero ang aming mga gamit. Nang nakaalis na ang bus, ang unang stopover ng aming nasakyang bus ay sa Lucena City. At kami ay kumain, naglugaw lang kami kasi sa lamig ng gabi at lamig sa bus ay parang nilalamig kami at ito ang pinakamura sa content ng bus stop. Nang natapos na kaming kumain, sumakay na rin kami sa bus dahil lalarga na uli. At i-check mabuti baka sa ibang bus mapasakay at ikaw ay maligaw. Bago dumating sa Matnog Port ay magbabayad ka muna ng sixty pesos sa collector. Para sa entrance, sa barko, at sa bagahe. Nang nasa Matnog Port na kami, tinignan na ng mga bantay yung mga iteneket sa amin. Pagpasok namin sa port, dami din palang mga nag-aantay na mga pasahero. Pero kami safety na, kasi nakabayad na kami. Pagpasok namin sa loob, dami palang barko ang nakadaong kaya kailangan naming hanapin kung saan ba talaga kami sasakay dahil baka maiba ng barko at destinasyong port, mahirap na at mapapalayo pa kami. Mas lalaki lang ang abala. Bago uli sumakay ng barko, kailangan ipakita mo ang I D at ang ticket mo uli. Para naman sa entrance sa barko. Pag nasa loob na ng barko, kailangan nyo lahat mag-sign in para naman sa insurance nyo. At malaman kung ilan talaga ang sakay ng barko. Kay ganda naman ang tanawin dito sa loob ng barko. Makikita mo ang sunset. Sana maging banayad lang ang dagat. Makisama sana sa amin ang panahon. Nang di naman ako kabahan. Nang nasa kalagitnaan na kami, naging masungit ang dagat. Naging maalon. Ito pa naman ang ayoko at kinatatakutan ko. Lalo na marami kaming mga batang kasama. Pero yung iba, baliwala lang sa kanila. Sabagay sanayan lang yan. Mga sanay na siguro ang mga ito. Ikaw ba naman ang pabalik? Balik, sa magkabilang isla. Nang nasa kabilang port na kami, Samar pala ito. Ito at ang Matnog Port. Nagre-ready na rin kaming bumaba. Salamat sa Diyos, at nakatawid kami sa kabilang isla ng walang aberya. Ngayon naman at hahanapin namin ang bus na sinasakyan namin para ipagpatuloy naman ang aming paglalakbay.
Siyempre tingnan muna ang signboard. Para sigurado. Nang nasa Calbayog City na kami. Stopover na naman ng bus. Tamang pananghalian uli para sa mahaba-haba pang paglalakbay. Alam mo naman ang mga pagkain. Sa mga bus stop, ginto. Kaya wala kang magagawa kung gutom ka na. Mapapa-order ka na lang. Ayon at omo-order na si manager. Ayan at tamang kain na naman. Pagtapos na kumain, balik na uli sa sasakyan. Tingin uli ng signboard baka maiba ang masakyan. Kay ganda naman ng mga tanawin dito sa Samar. Sarap sana tumira dito lalo na marami kang pera. Nang dumating na kami sa San Juanico Bridge, parang ginanahan ako kasi malapit na kami. At Tacloban na, ang San Juanico Bridge pala at nagdudugtong sa dalawang isla ang Samar at Leyte. Sa haba ng tulay na ito mapapagmasdan mo ang ganda ng kalikasan. Kay ganda ng tanawin dito.
Wakas at nakarating din kami ng walang aberya. Kaya nangsasaya na ng mga bata. Thanks God. God is good all the time.